Mag-ikot po ngayong araw sa ilang palengke sa Navotas sa mga opisyal ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry. Layon po nitong alamin kung sapat ba ang supply at tama ba ang presyo ng mga bilihin. Si Bernard Ferrer sa report. Bernard?
Yes, uh, Diane, kasalukuyang uh, nagsasagawa ang uh, Department of Trade and Industry at Department of Agriculture ng isang uh, joint market monitoring operation upang uh, tiyaking sapat na supply at makatarungang presyo sa mga pangunahing bilihin dito sa Agora Complex Market uh, sa Navotas. Layunin ng hakbang na ito na siguraduhin ang uh, patas sa presyo at palakasin ang transparency sa pamilihan at bigyan ng proteksyon ng mga mamimili laban sa overpricing at price manipulation alinsunod na rin sa Price Act. Saklaw ng uh, pag-monitor ang mga produktong tulad ng uh, uh, bigas, baboy, manok, gulay at iba pang mahalagang bilihin sa mga pampublikong palengke at grocery store. Layunin nitong uh, maproteksyonan ng mga mamimili upang masigurong nanatiling abot kaya ang mga pangunahing bilihin at maiwasan ang di makatarungang pagtaas ng presyo. Pagpapanatili ng presyo upang maipatupad ang mga hakbang na nakatuon naman sa pagpapataas o pagpapatatag ng presyo at maiwasan ang sobrang pagtaas ng presyo sa gitna ng iba't ibang kondisyon pang-ekonomiya. At uh, pagsunod sa merkado upang mabantayan ang pagsunod sa Suggested Retail Price o S R P at iba pang alituntunin ng pamahalaan ukol sa presyo at suporta sa mga magsasaka at producer upang matiyak ang uh, makatarungang kalakalan sa buong supply chain at mapangalagaan ang kapakanan ng mga producer kasabay ng mamimili. Kasalukuyan nagpapa, nagbibigay ng uh, interview ang uh, dalawang kalihim, sina uh, Secretary Laurel, at uh, tiniyak naman na nila na nasa S R P yung mga ini-inspection nilang produkto dito sa Navotas. Then,
Maraming salamat, Bernard Ferrer.